One, two, three, go. Eto na naman, nakaupo na lang, nag-aabang, nag-aantay sa'yo. Ay ika'y masulyapan nang sa ako ay mahubog sa iyong ngiting nakakaundag, sa iyong tinig na ako'y nahulog. Ikaw lang gusto makasama sa pagtanda, gusto ikaw makasama. Ikaw lang, wala nang iba. Ikaw lang gusto. Nasaan ka man, ika'y palaging susundan, kahit mahulog man ang buwan, ika'y laging nasa isipan. Handang ikutin ang mundo basta para lamang sa iyo. Tatadtarin ng message ko ang buo at pati ng D M ko. Kahit makita man si Pedro ay handang-handa ako para lamang sa iyo. Ikaw lang gusto makasama sa pagtanda, gusto ikaw makasama. Ikaw lang, wala nang iba. Ikaw lang gusto ko makasama.